So, wala kang boyfriend. Sabihin.
Siyempre.
Ah, uh, nanliligaw ba sa'yo si Rod ngayon?
Hindi.
If ever ba ligawan ka niya, may chance sa'yo?
Yee! Rinig, rinig sa video, rinig sa video.
Ano?
Medyo pa-close up.
Uy, bilis maubos ng memory.
Yeah, sige, ano yung sinagot ni Dano kanina?
Hindi, wala. Ikaw lang, huwag kang magagaya.
Ang sagot ng artista ay kanya lamang.
Sabi niya, ay sabi ni Dano, di ba?
Hindi, ang tanong ko sa'yo, kung liligawan ka ba ni Rod, may chance sa'yo?
Ano circumstance?
Walang circumstance. Kung ito lang, ito lang, ngayon lang, nililigawan ka niya.
Ngayon, yung situation ngayon,
Eh, meron na asawa eh.
Hindi, ngayon siya lang, walang, walang ibang involved.
It depends.
Walang depends. Bawa ngayon lang.
in heaven walang it depends.
Oh. Oh, bilis. Ano?
Tama ka.
Sumagot ka na, sumagot ka na. Nagmamadali tayo. May shooting pa kami.
Marami pa tayong press con.
Guys, follow-up question. I-ready nyo na. Ah, ano? Sagot.
Dali mo na yung ano?
Kung liligawan ka ni Rod ngayon, ngayon state mo na yan, ha? Wala kang boyfriend, whatever. Yan. May chance ba siya?
Oh my God, my God.
Peace ka, friend.
Yan. So,
Sorry. Oh, sige. Sige. Bumawi ka na.
kumain.
In the camera nga po, in the camera.
Tulungan mo magtanong. <laughs>
<laughs> Okay. Sige, huwag kang mag-alala.
Okay, sige. Ah, sige, tanongin mo na.
Hindi ko pa maintindihan tanong mo, nag-focus na sa video.
Ah, sige. Jen, if ever bang...
Maliligaw ka nga.
Sinagot ba niya yung tanong kanina?
Oo daw na.
Oo daw. Paano pag wala ng girlfriend ngayon si Rod? Will it be higher, the possibility of your yes? Or it will just be the same?
The same.
Okay.
Why?
Ah, ayan.
<laughs>
Kaya, kaya, imumove ko lang sa, ano, sa
Dino, nawala ng battery or memory yung camera.
Ah, balik, balik, balik.
move to memory card.
Ito na lang. Sige.
Wait, she will answer.
Ano nga pala?
Ano yung tanong?
Explain profoundly.
Elaborate.
Bakit the same?
Wait.
Oo, bakit the same? Kahit wala na siyang gir- girlfriend.
Getting this.
Siyempre may anak pa rin siya.
Very good. That fact will never be removed. Okay, very good.
Okay.
Oh.
Very good.
Next question.
Okay. Kinikilig ka ba pag uh, lalapitan ka ni Rod?
Dati? Tapos na. Alam mo yun.
Hmm.
Kinikilig ka ba, Ron?
<laughs> Ba't kinikilig si Alex sa inyo?
Wala na ako
Sabi kanina.
Yun, yun na ulit.
Okay. Jen. <laughs> Forbidden question. Um,
Forbidden?
um,
No!
Ano yung mga tanong?
Ano, ano ba si ano?
Jen.
Tagal!
Hindi mo na ba mahal si Libet?
Mahal ko pa. Oh.
Si Rod, nasan siya?
Nasa Mandaluyong.
Kumusta ba ako? Sabi ko agad wala. <laughs>
Wala?
Kaibigan.
Kaibigan, may level ka ba ng friendship?
<laughs> Ba't tumingin ka? <laughs>
Ba't, ba't, ba't nga naman tumingin?
Ba't tumingin ka?
Parang may understanding ba to?
Ba't, ba't parang, parang may nag-react eh.
Alam na, naintindihan na daw ni Rod yung kaibigan.
Okay.
Hindi.
Last, ah.
Magagalit si Rod pero para ko siyang tatay. <laughs>
Out.
Feeling mo ba kapatid ka ng anak niya? <laughs> Loka. Loka, loka.
Anak niya. Hindi anak niya eh. Kapatid ka ng anak niya.
Tatay nga eh.
Oo nga.
Tatay nga niya kay Rod eh.
Oh, sige.
Okay, okay. Sige.
Oo, ano ba? Wala kayong matanong.
Oo.
Meron.
May chance ba nagmagkabalikan pa kayo ni Bibet?
Siyempre, ay ay naman.
Hmm. Bakit kayo nag-break?
Bilis na, tayo na. Next question.
Sagot!
Nag-away kami. Normal.
Tungkol ba yan kay Rod?
Normal?
Ay, hindi.
<laughs>
Bakit naman tungkol kay B P yan?
Lalo hindi.
Magkagalit ba kayo ni B P ngayon?
Hindi ko alam sa kanya.
Yes or no?
Hindi ako galit. Ayoko siya.
Ba't di kayo nagpapansin na?
Siya hindi mo mapansin sa akin.
Lumang sagot na yan.
Siya nga yung tanongin mo ba na?
<laughs>
Pwede ba na nakapag-lunch kayo kasama niyo?
Nagalit siya. Magalit kami na.
Ah, ang ganda nun ah.
Hmm. Ganda yan.
Hindi niya ako nakausap eh.
Okay.
Can you second that? Uh,
Siya hindi, no?
A B S ka na, A B S.
Your Honor.
Oo nga, hindi niya kailangan.
okay.
Sino hindi ko makausap? Alex, sabihin mo.
Masama pa ang loob mo dahil hindi kinakausap si Junsi.
Kinakausap ko yun ah.
Oo.
Tapos, wala lang. Lagi ako napapahiya eh.
Si B P yung hindi ko makausap.
Ano, Alex?
Si B P yung hindi ko makausap.
Oo, di ba? Ano yan?
Hmm.
Nag-lunch niya ako.
Dino, tawagan natin si B P.
Phone call. Wait lang.
Ay, hindi niyo to alam.
Phone call.
Hindi niyo to alam.
Phone.
Kasi wala kayo.
Ano yan?
Nag-lunch kami ng Monday, kami tatlo.
Oo nga, yun yung yung tanong ko eh.
Tapos,
Sinas kayong tatlo?
Ayan, wait.
Talaga? Oo, oh, game.
hindi kami tatlo. Kasi B P. Kami dalawa tsaka si
Oo. Oo.
Eh di yun.
Oo, ano nangyari? Rod, ngiti ka naman.
Wala ako.
Ngiti lang eh. Dito lang eh. Oh, ano nangyari?
Eh di, ganun pa rin.